Balay po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po, yan, balay episode dito, ano po? Tayo po ay magpaparami nitong kamuting pula. Oo, tatanim po natin doon sa gilid ng kubo. Lalahatin na po natin, ano? Yan, makakasama po natin si, si Chong. Lalahatin na natin, ano? Sasaknongin na. Yan, gawa po ng baka po malipol ay sayang. Atin pong ito, yan, isa-isahin na po natin ito. Para po bang gagaytuhin na yan. Iano nga, kukuhaan na ho ng paminhi. Ay, sayang ito. Ito ho na pag marami mabibintar na, ano ho. Yan. Gawa po ng are. Ang plano po natin sa pagdating po ng tag-araw ay medyo kung masusunod Carabao grass na yan lahat. Oho, yan, ito, itong side na ito. At gawa ho ng are ay siya yung magiging sukal. Pero mapapakinabangan din po naman kumbaga magiging sukal siya ay ay di lipat tanim po tayo sa kabila at mas malawak pagka nailipat. Oh, yan po ang magiging setup nito. Yan, kukuhanin po namin lahat. At ito ho, isa, isa din sa kasama sa ano natin dito sa bukid, yung kumbaga balak paramihin. Ay di ngayon po, ari umpisa na. Oh. Yan. Marami rin nga pala ito. Oh. Kukuhanin na lahat, yung pala'y puno, ano ho. Yan, ito po ang nakaplano sa atin ay. Oh. Kung nakikita niyo ho, yan, isang way na yan. Yan po, hanggang doon sa kalye. Yan, ito po, meron na rin ho naman mga nagkaigi na bulaklak tayo dito. Oh. Ayan po ay isang tuwid hanggang sa ano. Yan, ito pa oh. Isang street ho yan, kung pansin niyo po yan. Oh. Tuwid, tuwid na tuwid po yan. Magiging Carabao grass, pag laging nalinis. Oh. Tapos kung dito naman tayo sa side, irrigation, tigkabilaan lang po yan. Isang way na yan. Mapapatag po pala rin, ano, Chong? Maganda yung patag, ano? Ito rin ho na may tanim ko. Talbos na pula.
Ito ay sustain na. Ibig sabihin ay diretso na po ba yung ganito, Chong? Pagka sumibol. Pero para po ba naliit din pag yung hindi nakukuhanan, ano? Parang paduloy-padulo ay paupod ay paupod, ano?
Ay, nakatawa ko ito.
Ay dito, ay mo, ba't ito hindi nalagong maigi? Ito, pansinin mo dito.
Ay, hindi na sa ako na eh, hindi na, hindi ba ito ko ito, hindi na sa ako.
Saan po, saan?
Kaya ako kinukuha.
Oh, pula din ba?
Hindi mga kinukuha ko ng galing dito.
Ay, tinatanim yung mga pinag, uh, pinag-anuhan.
Nagpapay.
Ay, dapulak ho iyon.
Kahit pa kaya, hindi na buhay.
Ay, dapulak, sabunin mo. Para si Kuya Willie, marami na rin naakat nito sa kanila, no? Yung ating binunot noon na.
Ay, eh, nagdadalan to.
Ay, para ma hindi rin siya nakakapagpabuhay. Nasa, nasa sulibay, nanuyugan.
Hindi na siya sa tao.
Oo. Para ma ito hindi nalagong maigi, ano? Balag, balag. Hindi po ba kagaya ng puti? Yung,
Ay, hindi, hindi na yan.
yung kinastila natin, ano? Ah, ay talagang. Yung kinastila ay, aba.
Ay,
Ano po?
ay, mabuhay na ito.
Ha?
Alam mo
Oo. Ay, pero ibang lumago yung kinastila.
ano itong ba nakatawan nito?
Malutong, oo. Pabor ito at medyo naambon. Hmm. Ito pati nalaman ata.
Ano na?
Ha?
Nalaman din.
Nalaman. Awang kay Kuya Abel kung marami pang ganito. Ito ho yung pinakamataas ang ano. Yung sa amin pong lugar, ito yung pinakamas mabenta na kamote. Yeah, ito. Pula. Pero sa ibang lugar po naman, pag ako ang magbabase, pagka wala silang pamimilian, basta kamote, mabinta, oho. Ay din ho sa amin ay marami pang pagpipilian ay kumbaga pwede pa silang umiwas-iwas sa ibang kulay ng kamote. Kaya ho pag nagdala tayo nung ayaw nila, ay di hindi ho talaga. Oh. Yun lang ho.
Malilipol na rin ito ay. Ha? Ano po? Kailan ba? Oo nga, malago. Ayun nga, dapat dito siguro akat ng akat.
Baka naman gawa nung natabunan ng puro ko.
Ano po, Chong? Ay, natabunan ni Tiyo Puro yan, oh. Kaya ito po yung mga magiging pananim. Pwede rin mangyari. Yan pa, oh. Araw-araw din ang damo na sibulay, ano. Walang kaumay-umay din yung damo, ano.
Ah, talaga. Hindi nagagamitan ng pang ay, ay, lalo na.
Ha? Mm. Ay, ma malaking tulong din yung pang ano ay. Yung pamatay damo ay sanay. Na ay, oh, naghahalo na sa, anong tawag dun? Naghahalo na din eh. Yun, oh, haba na rin. Ayan. Haka na ari.
Ah,
Ari, ang pananim. Ano ba magaling gamitin doon? Patik o halabas?
ah, tara.
Halabas. O, tara. Lakad, lakad. Yan, dami rin, oh. Magtanim pa rin ba tayo na rin pulang ari? Ari puti ang ano? Yung tagiliran. Ayan po, oh, ating aanuhin na. Tatanim na.
Huli ko'y patik ah.
Parang tsong niyang itak.
Oh, parang yung pagputol.
Pamputol. Bakit makunat anuhan?
Ay, hindi, madali dali bago patik.
Ay, oh. Dito ho natin itatanim sa gilid. Na ring kubo. Total mahilig rin lang ho katang mangain ito. Ay di siya nating itanim. Hindi nga po ba?
Hmm. Ayos din po ito. Kumbaga pag tayo gawa ho ng iyong kaunti kong tanim doon, ay ang nahaharvest natin mga limang tali, anim. O ay kung makasampu baga tayo. Sampu. Sa sampu, o isang daang piso din ho, isang ahon na. O ay di, digat ayos din. Nakita mo ho yung patik, Chong.
Eh, ako naman ang may gawa natin.
Ayan po ba doon mo dinala sa kabila? Hmm. Parang hindi nakakapal ang katawan nito, ano? Hindi kagaya ng puti, ba't kaya?
Hindi, nakapag naman.
Ayun.
Nagtabunan lang ang katawan.
At saka baka maganda ito laging kamas, ano ho?
Ah, hindi tumubo na, hindi, hindi nadadamuhan.
Ayun.
Bakit ganun tubo?
Ano ko talaga ng plastic mulch?
Hindi ah.
Ah, tama-tama, may tagapagdilig na tayo.
Maganda doon sa ako na, sibuyas.
Parehas pabor, ano? Tatanim na ho tayo. Dalawa-dalawahin ko.
Oo, kahit dalawa para pala.
Yung malaki isa. Yung maliit dalawa.
Kamuting pula. Siguradong tatama yan. Na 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 nagsalpukan. Kamuting pula. <laughs> Na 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 na. Nagiwang-giwang. La na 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 na. Na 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 tuluyan. Ang kamuting pula. Na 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 na. Napadaan sa kamutihan. May nagsisigawan. Ng aking tingnan, kamuting pula. Mukhang maganda. Aking tinanim, kamuting pula. Malamang tatama. Kamuting pula. Na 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 na. Nagaywang-gaywang. Bali, ito na po ang amin pong nataniman yan. No? Ito po ang pagtutuusing abot ay tatlong plat. Oh. Chuchu, wag dyan. Dali, may tanim na dyan. Ito po ay kamuting talbos na pula. Oh. Siya ho yung ating paparamihin dito. Yan, at ito po yung kumbaga po ba mabinta din sa lugar po namin. Oo. Yun po ang pinakaplano natin dito ay. Tapos ito pong mga katawan ng talong na ano ay pinroning na rin. Oo, yan. No. Ito po yun. No. Nagtira tayo dyan ng mga may ilan pang may dahon. Kamuting pula.
Maigi rin po, oo. At sabi ko nga ho sa inyo, noon pagka tayo nagbebenta, mga tatlong ano lang po, tatlong tali, lima. Ay siguro pag ito lumago talaga ng lumago, kung makatigli lima, di labing lima ho, ano. Yan. Tapos po dito, sa side dito, ito ho ay ina-sprayhan na ng pamatay damo. Oo, yung lapat na. Saka po ito, kahit yung maliliit na yan. Siguro po mag-aano tayo dito ng kangkong. Ang ilalagay natin dito. Yung buto po ba, hahasikan natin ng kangkong. Ba, maigi rin po ah. Yan. Yan po ang nagawa namin. Titingin ho tayo ng ano din. Pang-ulamin naman natin. Yun, oh, patula. Yun, oh. Ang ihip na hangin, kalangitan ng bituin. Na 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 na. Na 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 na. Langan pa bang ako ay lumapit na iba po. Tanong sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Di na. Yan, ayos na ho, ari tatlo. Hmm. Ayun po, basta tayo po ay panimula ng mga, yun po, mga pangbenta-benta nga po natin. Yan, tapos ari po, ating pang sariling ulamin. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, dito na rin po tayo tapos sa episode na to. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.